Una ka, J B! Bakit? Ayan. Ah, nagre-record na ba ako? Ayan. Anong oras na? eight thirty-three. Holy shit, alas diyes tayo nandun. Alright guys, so nandito na tayo sa Santa Rosa Bypass. eight thirty-three na ng umaga. So pupunta kami ng Dupinga River sa Gabaldon. Ayan, apat kami guys. Eh, yung kasama ko yung tatlo sa harap. Si J B, si Proy, tsaka si Alex. Kumpleto kami. Walang umabsent. Okay guys, dito pa rin kami sa may Santa Rosa. At malubak pa rin ang kalagayan ng <laughs> ano ba tuminto? Okay, huminto po kami.
Bakit?
<laughs> Ay puta! Yung side mirror. May panghigpit ka? Baba ka muna be, baba ka. Nalubak ka? <laughs> Ako pa yung pupa. Hindi. Si J B muntik na, sayang eh. <laughs> Buti nakita mo yan, na nawala na yan dati, di ba? Yung takip. <laughs> Swerte. <laughs> Ay. Ayun na. Yeah. <clears throat> Tara, be.
Hindi kinaya yung lubak.
Hmm. So, nandito na tayo sa Imperial Hatching Corp. Nasa itlogan na pala tayo eh. <laughs> Okay na. Go, J B. Ayan. So, dire-diretso lang naman to guys eh, hanggang makalabas na papuntang Laur. In fairness, maluwag kalsada ngayon. Pero parang gumrabe lubak dito. Dati ito lang side na to eh. Ngayon pati dito, malubak na, nasira na yung mga kalsada. Si J B oh.
Ito, lubak ko. Okay guys, nandito na tayo sa Fort Magsaysay Military Reservation. So, nandito yung bandang part na bawal mag-drone. Or else.
Mamamatay ka.
<laughs> Hindi naman. Siguro warningan lang tayo.
Di ba pa rin.
<laughs> Hanggat maaari, huwag kayo magdo-drone dito. Delikado. Hindi ko alam kung saan yung kampo nila rito eh.
Nandun sa loob.
Turo mo nga mamaya. Hindi ko kabisado eh.
Hindi mo nakita.
Okay, welcome to capital of Nueva Ecija, Palayan City. So, ito guys yung favorite namin dinadaanan pag pag may time daanan. <laughs> I mean kapag madadaanan siya, kunwari Dingalan, ganun. Or Gabaldon. So lagi kami dito. Ayaw namin dun sa Palayan. Medyo matraffic kasi dun eh.
Diyos ko, hanggang ngayon hindi pa rin gawa.
Kaya nga eh, ang tagal na nito guys. Simula na pumunta ako rito, ganun pa rin. Hindi kasi siguro bihira lang talaga dumadaan dito kaya parang di na masyadong pinapansin. Grabe, ang taas ng ang lalim oh. Hmm? Pero tingnan nyo naman ang nature. Nung huling daan ko rito, kalbo yan. Ngayon, maberde na ang mga bundok. Kailan ba ako huling dumaan dito nung nagdinggalan tayo?
Hindi. Oo.
Ano yun? Summer?
Oo.
Summer ba? Okay. Yung, yun yung nag shrimp tayo na malalaki, no?
Yes!
Ay, Interpack!
Tama.
Yung Interpack pala, yun pala yung huli.
Hindi pala yun.
Ha? December yon?
Um,
Pero ba't kalbo yung bundok nun?
hindi kalbo, tuyot. Tuyot siya, hindi siya kalbo.
Tuyot ba?
Mm. Dilaw yung dahon.
Hmm. December yun eh. Eh ngayon, November. Ano ba ngayon? November twenty...
November thirty.
November thirty.
May thirty.
twenty-six tuloy. thirty na ngayon guys. So, halos katapusan na ng buwan. Isang araw na lang.
Bakit may thirty-one ba? Wala naman thirty-one.
Oh, wala pa lang thirty-one kasi may December thirty-one. So, end of the month na pala. So, sakto pala sahod. Medyo marami kaming kasabay na rider kanina. Mga magkakamping sila. Feeling ko Dingalan punta. Pero maganda yung punta namin ngayon. Hindi kami na traffic.
Hindi katulad kapag pupunta ka ng Marilaque, maraming rider. Tapos puro kamote. Dito hindi. Banayad dito. Kasi der, puro diretso lang naman kasi dito guys. Hindi katulad sa Marilaque, mga naglalaro talaga sila. Mga kasama ko po ay sensitive sa lubak. Mga allergic po yan sa lubak. <laughs> Yan guys, oh, ganda ng bundok ngayon, no? Sierra Madre yan, di ba?
Hindi ah.
Hindi Sierra Madre yan guys. Ano nga bang bundok yan? Inakyat nyo na yan, di ba?
Hindi yun yun.
Hindi ba yan yan?
Hindi.
O, yung sa Gabaldon yan.
Hindi.
Hmm. Maini, humahataw tong mga hindot ah. Mga nangiiwan ah. Naku, laki ng truck. Siyempre, truck nga eh.
Ah.
Ah, puta, ah, ako gigit na.
Ah. <laughs> Kala mo susugurin nila yung truck ito. <laughs>
Kasabay-sabay yung mga riders oh. Wait, kasabay natin to kaninang mga to ah. Naabutan na natin.
Oo.
Checkpoint.
Yung checkpoint.
Mm. Hindi, may bayad. May bayad. singkwenta. Bayaran nyo muna ako. Ha?
Ito na.
Hindi, ito pala may barya kami. Binayaran na ba ni Proy? Ha? Ah, apa. Ah, okay.
Okay na yan. Okay na yan.
Okay na yun. Thank you. Sige po. Happy Fiesta po.
Fiesta pala nila.
Ah, fiesta pala. Na ano lang, parang nanunulisit lang.
Ah.
So, ayun guys, nag-abot naman kami. Malaking tulong yan sa kanila.
Kakainin nila yan.
Para, oo, para, ayun, oh, may mga pabo, mamaya lulutuin na yan. <laughs> Yari kayo. <laughs> Yari yung mga pabo na yan. <laughs> Oh, ang ganda ng view, shit! Woo! Sana maganda kuha sa camera. Ganda guys, oh. Shit. Rolling hills. What?
Nakakatuwa talaga tong lugar na to. Wala pa rin ba tayo sa military camp?
Wala pa.
Wala pa rin. Hmm, ganda. Akala ko scarecrow.
<laughs>
<laughs> Tayo, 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 tayo kasi hindi gumagalaw. <laughs> Woo! Ang lupet. Ito.
Oh.
Ito na pala yung kampo, guys. Ayan, oh. Ano? Ar armament, ano?
Natawag yan.
Arm, armament?
Philippine Army.
So, ito yung bawal dito, guys. Bawal kayo mag-drone dito. Planes, pwede. Ayan, oh. Ano to? The Army is proud to service to you. Drive safely. Hindi ko nabasa ng maayos. Alright. Dami natin kasabay.
Kasama natin yun.
Hmm.
Wala pa kanina.
Pero sure Dingalan yan.
Hindi galing.
Hmm, Dingalan yan.
Ay, pag-alam lang.
Bakit?
Hindi, hindi lang kayo.
Nasa, nasa yung cellphone mo?
Ah.
Ah, sige. Kapit ka, ah.
Ah.
Hmm. Oh, saya. Ang dami namin. Bagalan ko lang daw. Dahil kukuha na niya ng shot. Ito, dito na pwede mag-drone eh.
Oo, dito pa.
Pero ayoko eh. Ayan guys, oh. Ang ganda no. Ganda ng view rito. Oh. Hindi lang ako makalingon. Teka lang. <laughs> Oh, mamaya mabangga ako. Ayun. Ayan, oh, nag, may mag-picture-picture sila doon. Ang ganda guys. Ayan oh. Woo! Birding birdie. Parang Gatorade na pula. <laughs> Oh puta, ang ganda ngayon ah.
Hmm.
Wow.
Ay, ito pala yung malalim na sinasabi ko.
Oo, ayan. Ang ganda guys. Ayan, binabagalan ko lang kasi sumasyat si Missus Sumasyat? Umiinom. Ayan oh. Ang ganda.
Ganda ng panahon ngayon. Oh my God!
Oo, sakto yung panahon.
What happened to that?
Ang ganda. Ay, parang tinamaan ng kidlat ah.
Oh,
Ang ganda rito guys. Sobra oh. Parang dati wala naman pala yan sa area na yon. Ngayon meron na. Ayan oh. Ang ganda. Sulit bay. Ayan, sige, unahan ko sila.
go, go.
Ayan. Unahan din natin to si Proy. Ayun lang. Yun lang po. Okay na.
Maganda, maganda, maganda. Maganda, maganda.
<laughs> Dinahanan din nila yung dinahanan ko. <laughs>
Hindi naman tayo hihinto, di ba?
Ito, ang ganda rito guys, oh. Tignan niyo yung tanawin guys, oh.
Resort to, resort.
Oo nga no, may swimming pool. Pero sarado pa yata, oh. Pero may ginagawa na. Ay, ang ganda. Ang daming,
Grabe.
oo, ang daming cottages. Ganda, oh. Bi, oh, nandiyan binibidyo mo, oh. <laughs> Mamaya pabalik, be. Okay, so, ayan na. You are leaving Fort Magsaysay Military Reservation. Alright. So, malapit na tayo lumabas. Pagabaldon.
Laur pa din.
Actually, hindi. Pagabaldon nga.
Wala.
Hmm.
Bundok.
So, nandito na tayo sa dulo, guys. Palayan kaliwa. Palayan tsaka Bongabon yung kaliwa. Dito, kanan is Gabaldon.
Abay. Hihinto si Shotty.
Aba, ta tata ito.
<laughs>
Papalit ako battery. Hmm.
Sige, sige.
Okay, so stop over muna kami rito. Okay guys, so nandito pa rin tayo sa Laur, pero malapit na tayo sa Gabaldon. Nag-i-stop kami doon sa Bato Ferry Bridge. Magpi-picture-picture lang muna kami. Kasi <laughs> hindi pa kami nakapag-picture doon. Ay, tumumba oh. Tumumba yung poste guys. Siguro nung nakaraang bagyo to. Sa lakas ng hangin. Ito na po. So, hinto tayo sa baba.
Anong baba?
Sa pagbaba ng bridge. Ay, ay, naghihintuan sila rito. Bawal nga rito eh.
Saan ba magpipicture?
Yan, sa bridge.
Ah, dito magpa-park.
Eh, stop lang muna, oo. Baba, baba, baba. Graba to. Alright guys, so tapos na kami magpicture dun sa Bato Ferry Bridge. So, dun na tayo sa Gabaldon. Dun na tayo sa stretch.
Malapit na lang po yun dito.
Wala nang five minutes.
Ah, walang five minutes. five, four, three. Ah, talagang hinuhukay na rito. Lalalim to. Alright. Okay, ang dami na naman pong tao. Maligayang pagdating sa bayan ng Gabaldon. Ang daming tao. Diyos ko.
Pasaunahan.
Ah, doon po tayo sa may unahan, tumambay. At napakarami pong rider ngayon. Marami. Sobra.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time.
Ito yung mga batong nakukuha, be, oh. Ayan, binibenta yung mga bato na galing doon sa sapa. <clears throat> Gano'n kaya per sako niyan? Ay, ang dami, oh. Pang design sa bahay. Ah, di ko alam kung ilang minutes pa. Pero malapit na to. Alam ko ba may bridge yan, di ba? So basta pag may nakita kami bridge, hindi ito, ah, hindi itong bridge na to. <laughs> Yung, yung susunod pa atang bridge. Andun na yung Dupinga. Okay. Uy, ang ganda, oh. Parang sarap magpa-picture doon, ha. Kaya lang mainit. Stone Obra. Ang ganda, no? Parang wallpaper ng Windows. Ayun guys, oh, ang ganda, oh. Ay, pinakamalaking kalabasa sa buong mundo, ayan. <laughs> Kalabasa Bridge. Yung pala ang tawag. Ang ganda guys, oh. Oh. Hindi yan ganyan kaganda nung mga unang punta ko, oh. Grabe. Ito, oh, sumasampal na yung hangin.
Ang ganda, may mga baka pa oh. Ang lupit oh. <laughs> New Zealand. Si J B hanggang tingin na lang oh. Ayan oh, tumitingin-tingin siya oh. Ah. Oh, hindi makapag-drone. Kawawa naman. Hindi, delikado mag-drone dito. Lakas ng hangin sobra. Nili pa rin drone namin dito. Ang grabe, ang ganda oh. Dito naman sa kaliwa ito guys oh. Grabe, nakapaikot yung Sierra Madre, be, no? Sierra Madre ba itong kabila? Eh, yung itong nasa kanan. <laughs> Sierra Madre din ba yun? Ano yun? Yan na, ayan na po guys, ang ganda oh. Woo! Kaya lang di ako makapag-drone dito talaga ngayon. Malakas ang hangin. Oh, ha, ang ganda guys. Ayun oh, ang ganda dun oh. Parang maliwanag. Parang nandun yung tutok ng araw. Ang lupit oh. Shit. Ay oh. Parang naglandslide doon oh. Parang di na kinalbo. Ayun oh. Weird. Kita mo ba? Ayun oh. May biyak.
Ano,
Oo. Be, ito yung ano kinainan nila ano. Senyor Francisco. Alala mo? Yung kinainan nila Unico. Yan. Oo. Pangit dun eh. Yan, una kayo.
Ikaw na mauna. Ayaw nila mauna.
Saan?
Oo, bababa ako.
Hindi, wag.
Nakatakot.
Hindi. Kaya yan.
Ay, ang lakas ng tubig.
Malakas?
Hmm.
Hindi ko makita. Nakapokus ako rito. Focus ba? Focus.
Nakabukas.
Yan.
Pa? Apa? twenty meron. Saan? Teka lang. Saan niyo gusto? Tara. Sige, nasaan, saan ba yung cottage? Tara. Okay, hatin tayo ni sir. Hindi na siya nagpakilala. Puta, ang lakas nga.
Ay, nakakatakot. Uy, natatakot ako.
Ano, baba ka?
Oo.
Sige, baba ka.
Ang gawin ko ba bababa?
Baba ka.
Parang mas maganda.
Hindi ba pwede rito? Magkano dyan? Dito na lang? Senyorita? Dito na lang, bray. Ito. Ah, doon. Diretso pa? Meron ba ba doon? Ah, sige, tara.
Doon nga tayo dapat eh.
Ah, tara.
Doon tayo dapat. Ano ka ba? So, may gusto dyan.
Sige. Hindi, lapit kasi sa tubig eh.
Doon nga tayo dadalhin ni Kuya kasi mas, mas maganda daw.
Halika, sakay ka muna. Sakay ka muna. Huy.
Ayoko, baka mamaya matumba tayo.
Ayaw. Doon na lang. Sige, tara.
Wow! Ay, dito lang ako sa tubig.
<laughs> Oo nga, dyan lang tayo lahat.
Ah,
Medyo maputik guys. Siguro kasi umulan. Tapos medyo off-road yung dadaanan niya.
sana siya ay.
Ayun dun. Hindi ko alam eh. Ayun. Garbage is the problem. Truth people are the problem. Oh yes. Church. Church yo.
Hindi tayo magpapaluto.
Ah, saan? Doon na lang. Dito.
Yeah.
So okay guys, hanggang dito na lang kami. Hindi kami makapag-drone ni J B and si J B oh. Uh, hindi, ayun, hindi kita, ayos. Wala, lakas ng hangin oh. Tapos Mount Sawi pala to. Yan, Mount Sawi. Mount. Uh, so yun lang. Nandito na lang ha. Bye-bye.